Umuulan po sa amin, mga bro Egan. Ngayon po ay Miyerkules Santo, pero umuulan po sa amin, mga bro Egan. Ang lakas po ng ulan. At mamaya ma-check ko yung aking tinanim na halaman po. Sa mga naligo sa ulan, mga bata. Kaya po, mga aking apo. Ayan, naligo sa ulan. Matagal din po na hindi umulan, mga bro Egan. Ngayon, yung Miyerkules Santo, umulan po sa amin. May bagong tanim po akong halaman. Mamaya mabisita kung ano nalagay. Ano na lang po yung tinanim ko, ko lang po talaga. Mainam na rin yung umulan, mga bro Egan, kasi sobrang init. Tapos yung ano, yung dam po sa ano, sa Garay, Bulacan at sa iba pa na dam, nadagdagan ng tubig. Pero wag lang babaha, mga bro Egan. Wag lang babaha. Mahirap po kasi pag bumaha. Ang mga bata naliligo po sa kalsada. Ayun, tatakbuhan. Tsaka po yung mga puno, nadiligan. Nadiligan po yung mga puno, tsaka halaman. Miyerkules Santo po, mga bro Egan, no? Umulan po sa amin lugar, sa amin lugar po.
Pagkatapos po ng ulan, malaman kung ano ang resulta. Yung bagong tanim ko na halaman po. Mabisita mamaya. Pagkatapos po ng ulan. San Pedro, nagbo-bowling. <laughs> Nadinig niyo, mga bro, igan. Sabi nga nila, pag daw may kumukulog, eh, nagbo-bowling daw si San Pedro sa taas. <laughs> Ang aming punong kasoy. Ay, kasoy, champoy. Nadiligan ko siya. May bunga na rin siya, mga bro igan, no? Yung aming kasoy. Champoy po, champoy. Champoy po tawag ko dyan eh. Yung iba po, tawag po dyan kasoy. Kasi po yung kasoy, may buto po yun sa labas po ba. Yun po ang kasoy. Pero ito po, champoy po kung tawagin ko yan eh. Wala pong buto yan. Tsaka ito po pula. Yung kasoy po, dilaw. Pero magkawangis sila. Parehas na parehas sila ng ano, ng itsura.
Lalo pong lumakas ang ulan, mga bro Egan. Saka may katagalan po. May katagalan po itong ulan na to, mga bro Egan. Basta wag lang po babaha. Mahirap lang po kasi, mga bro Egan, bumaha. Parang may swimming pool na naman kami rito sa aming lugar po. Binabaha rin kasi ito, mga bro Egan. Pag bumaha, sigurado, parang swimming pool na naman ito ang aming lugar. <laughs> Para kami may swimming pool. Tagal po, matagal yung ulan na to, mga bro Egan. Kaya po mamaya, check-checkin ko yung ano, yung aking tanim. Bagong tanim lang po yun, mga bro Egan. Kahapon ko po tinanim yung Martes. Yung Martes Santo. Ngayon po ay Miyerkules Santo. Bali isang araw pa lang po siyang natatanim, mga bro Egan. Kasi sayang din yung pagod ko eh, mga bro Egan. Oh, ulan. Nung bata ako, mga bro Egan, mahilig din ako magpaligo-ligo sa ulan. Nung bata pa po ako. Eh, ngayon, pwede rin ako maligo sa ulan. Eh, kaya lang ang problema, madali akong ginawin. Eh, siyempre po, may edad na eh. <laughs> Pero nung bata ako, masarap maligo sa ulan, mga bro Egan. Noong ako medyo bata pa. Ayan, oh, kumikidlat na, mga bro Egan. Kumukulog pa.
Yan po ang mga eksena, oh, pag umuulan po dito sa amin. Yan po ay mga bata pag umuulan. Sige po, mga bro Egan, hanggang dito na lang po ang aking video. Sa next video ko na lang ako pakikita yung aking halaman na tinanim. Mahaba na rin po itong aking video. At isa pa, kumukulog po, kumikidlat yung cellphone ko po. Nandito po ako sa labas ng bintana kumukuha ng video, mga bro Egan. Hanggang dito na lang po ang aking video. Thank you for watching. Bye-bye po. God bless. God bless to all po, mga bro Egan.